Umarangkada na ngayong araw ang job fair ng TESDA sa isang mall sa Antipolo City bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang 29th anniversary. May ulat si Noel Talacay.
7 taon nang walang trabaho si Rovelisa. Kaya naman nang malaman niya ang job fair ng TESDA Rizal, maaga pa lang pumila na ito para mag-apply ng trabaho.
Years na po akong walang trabaho. Ngayon po, nag-alaga na lang po ako ng mga anak ko.
Mahalaga sa kanya na makahanap ng trabaho para makatulong sa kanyang mister sa gastusin nila, lalo na't lumalaki na ang kanyang mga anak.
Medyo malalaki na po sila, kaya na po nila yung sarili nila. Lumalaki na rin po yung gastos eh.
Simula ngayong araw hanggang bukas, August 23, aarangkada ang job fair ng TESDA na tinawag nilang World Cafe of Opportunities. Isinagawa ito sa malaking mall sa Antipolo City, lalawigan ng Rizal, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Bahagi ito ng pagdiriwang ng TESDA ng 29th anniversary at National Tech Voc Day.
So ang kailangan ng ating mga job seekers, of course, they have to bring the national certificate. Of course, this is being issued by TESDA. So kung meron din silang previous employment, they have to bring the certificate of employment. Pero kung wala naman at mga fresh graduate of our TVET, pwede rin naman pong ang dalhin nila ang kanilang training certificate. They can also apply for those who are not graduate of TESDA.
Maghanda rin ng maraming resume dahil kahit ilang company ay pwede mag-apply ang isang job seeker. Target nila ang mahigit 600 applicants sa loob ng 2 araw.
Ang nag-confirm na industries, we have total of 42 in the companies. Sa call center, yeah, construction sector, at saka yan, sa bread and pastry.
Umaasa naman ang gobernador ng Rizal na makakahanap ang mga employer ng tamang tao na makakatulong sa ikalalago pa ng kanilang negosyo at makahanap ang mga job seeker ng trabaho na akma sa kanilang kakayahan.
I requested na ihiwalay natin ang job fairs ng skilled and non-skilled because it would be easier na mag-apply at mas madali ding mag-hire. Makikita kung ano yung kulang natin. Madami naghahanap nito pero walang mga nag-a-apply.
As of 1:30 p.m., nasa 28 applicants na ang na-hired on the spot batay sa tala ng TESDA Rizal. Isa na dito si Joshua, ang pinakaunang na-hired on the spot. Nag-apply siya bilang salesman.
Excited po, nakakinabahan. Inano ko lang po, sinabi ko lang, in-explain ko lang po yung mga experience ko.
Mayroon ding nakahandang food and drinks para sa mga aplikante na gawa mismo ng mga skilled student ng TESDA. Noel Talacay para sa Bayan.